Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing lima, versikulo isa hanggang walo. Ang ebanghelyong ito ay paanyaya ni Jesus na tayo ay manatili sa Kanya upang ang ating mga buhay ay magkaroon ng bunga. Kaya nga, inilarawan niya ang ugnayan natin sa Diyos at sa Kanya sa pamamagitan ng puno ng ubas, ng mga sanga nito at ang mga bunga. Sinabi ni Jesus, "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Ina- inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin." At ang pinag-uusapan ay kung bakit hindi nagbubunga. At binigyang diin ng ating Panginoon sa ebanghelyong ito na may mga sangang nagbubunga at may mga sangang walang bunga. At maaari nating iugnay ang larawan na ito ng puno ng ubas at mga sanga sa ating buhay. Sapagkat ang ating buhay ay marami ring iba't ibang sanga. At ngayon tayo ay inaanyayahan ng mabuting balita na pagnilayan. Ano ba ang mga sanga ng ating buhay na wala namang bunga? At ano ang mga sangang nagbubunga? Ang ibig sabihin, ang sanga ay ugnayan. Ang sanga ay relasyon. At sa ating buhay, may ugnayan tayo sa iba't ibang tao, iba't ibang samahan, iba't ibang uri ng pagkakaibigan, iba't ibang lugar, iba't ibang koneksyon, at marami pang iba. At sa dami ng mga sanga na ito sa ating buhay, minsan ay nahihirapan tayong magbunga.
Dahil kapag kas napakarami ng sanga, ang sustansya ay nahahati. Dapat sana ang sustansya na tinatanggap ng puno ay nakatuon doon sa mga sangang dapat magbunga, ang mga pinakamahalagang sanga. Ngunit ang nangyayari, sa kasamaang palad, nakukuha ng mga sangang hindi nagbubunga. Yung dapat ay mga sasangang nagbubunga. At nililinaw ng ebanghelyong ito ang isang mahalagang panukala. Atin ngayong hingin sa Panginoon ang kaliwanagan upang makita na natin yung mga sangang dapat panatilihin sa ating buhay at yung mga sangang dapat nang putulin. At simple lang naman ito. Makikita natin yung mga bagay na dapat natin pagtuunan ng pansin ayon sa kalagayan natin sa buhay. Ang isang ama, ang dapat niyang pagtuunan ng pansin, pagbigyan ng kanyang oras, ng kanyang lakas, ng buo niyang kaisipan, ay ang kanyang asawa at mga anak. Sa makatuwid, ang tahanan. Kapag ang isang ama ay may iba't iba pang sanga-sanga sa kanyang buhay, mga lumang kaibigan, mga bagong kaibigan, mga iba't ibang samahan na kanyang sinasamahan na nakakakuha ng kanyang panahon, ng kanyang pag-ibig na sana ay nakatuon lamang sa kanyang pamilya, totoo, dapat magdesisyon ng isang ama na ito. Putulin yung mga sangang hindi nagbubunga upang magbunga yung kanyang ugnayan sa kanyang asawa at mga anak. Isa lamang itong halimbawa. Ngunit kung ating itong titignan sa ating relasyon sa ating Panginoon, tinatanong tayo ng mabuting balita ngayon. Ano ba yung mga sanga na nakakaagaw ng ating panahon, ng ating oras, ng ating pag-ibig, ng ating lakas? Kaya hindi natin naitutuon ang mga ito sa paglilingkod, pagsunod at pag-ibig sa Diyos. Kailangan natin pag-isipan at kailangan nating putulin. At sabi ni Jesus, yung mga nagbubunga namang sanga, minsan ay kailangan ding linisan o pungusan upang lalo pa itong magbunga. At ito ay masakit. Kapag ka pinutulan mo ng dahon o ng maliliit na sanga ang isang malaking sanga, ito ay nagdudugo at nakikita natin yung dagta ng mga halaman. Ngunit yun ay nakakatulong sa paglago. At minsan kailangan tayong ituwid ng Diyos. Lalo pa nga't alam niyang tayo ay nagbubunga, para lalo pa tayong magbunga, kailangan natin ng isang pagtutuwid mula sa Panginoon. At paano ba tayo itinutuwid ng Panginoon? At sinabi rin ito ni Jesus sa mabuting balita. Sinabi niya, nalinis na kayo sa pamamagitan ng mga salitang sinabi ko sa inyo.
Upang manatili ang ating bunga at patuloy pang lumago, kailangan nating palagiang pakinggan ang salita ng ating Panginoon. Ito ang naglilinis sa atin. Ito ang dumadalisay sa atin. At kaya naman sabi ni Jesucristo, ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. At ito ay isang napakagandang kaliwanagan para sa atin. Wala tayong magagawa sa buhay na ito kung hiwalay tayo sa Diyos. Ano man ang ating kakayanan, ano man ang ating karunungan, ano man ang ating kalit katalinuhan, ano man ang dala ng ating pangalan, wala itong patutunguhan, walang bungang matitikman. Maaring ang bunga ay maasim at mapait kung tayo ay hiwalay sa Panginoon. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng totoong puno ng ubas, ang ating Panginoon, na tayo ay manatili sa Kanya upang ang buhay natin ay totoong magkaroon ng maraming bunga. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.